idol pupunta ko ngayon sa bilihan ng mga pang mingwit mga idol bibili ako ng bagong rod, rails lahat lahat, bagong setup so doon na lang pagkita ko sa inyo ngayon yan mga idol, dito ako magbili ng mga rod mga idol dito. shimano shimano في 3000 صح okay. mm -hmm. Lass Ich hätte das. Ano pagkakarap makina? Mga Mapi makina? mapi makina yung sawayada ha? Basta ها مو واجد مو هذا في هذا فيه في واجد فيه مسوء سوء شوف سوء شوف انجز راد Then mm. guys Iuwiin na natin Ito ang ating bagong sit-up yes. Ito na yung ating bagong sit-up At <laughs> ang new sit-up As in last time the sa video yes. so, Shimano Litma idol, ito na yung bagong setup natin. Ganda. Ganda. Blue Sniper 2.7. Yan. Eh, yung mga luma natin ng idol. Ito yung maputol. Yan. Saka ito yung pangalawa. Yan naman yung pangalawa natin. Pangbaba na. Ito yung bago. So, sana makakuli tayo mga idol. sa likod.